Magandang life po sa ating lahat. Ang katanungan pong sasagutin natin ngayong araw ay, ang poppo application po ba ay para sa mga Kristiyano? Pero bago ko sasagutin ito, isa munang patalastas. Muli, magandang magandang life po sa ating lahat. So bago po natin sasagutin ang unang kong katanungan, alamin po natin muna ang apps na ito. So ano nga po ba ang poppo? Ang aking sagot po ay uh, kinuha natin kay Uncle Google. So expect po na medyo mag-English tayo ngayon. So what is poppo? Ano ang poppo application? Ito ang sabi niya. Poppo application is a live streaming and entertainment platform where high appearance hosts interact with viewers online. It offers a variety of features such as live upgrade, where users can broadcast videos, find friends, participate in P Ks, players versus players battles, and make money by receiving gifts from viewers. Yan po ang sagot ni Uncle to. Isa itong application na ginagawa mo ay nagla-live ka. Katulad din ng ibang platform, uh, nagla-live ka at mag, uh, katulad ng Facebook, pwede kang mag-send ng star. Dito ang tawag ay coins at uh, magiging pera ito. So, who is the owner of poppo application? Sino nga ba ang nagmamay-ari sa apps na ito? Ang sabi ng Uncle Google again, si Mark Venn. Tinitignan ko po si, kung sino si Mark Venn. Rine-research ko kung sino siya pero ma- walang malawak na sinabi ni Uncle Google. Tinignan ko sa, ewan ko lang yung inter- interview niya sa C N N. Hindi ko siya napanood. Gusto ko sana na yung written para makopya ko. Pero kayo na lang po ang mag-search niyan, assignment <laughs> natin. I-research po natin kung sino nga po ba si Mark Venn. Saan nga ba nakabase, nakabase or saan nag-uri o saan nagmula si poppo application? Where is poppo application originated? Ang sagot muli ni Uncle Google, nakalocated siya sa Gloucester, Massachusetts, Massachusetts, yeah, United States. Okay, tama na po ang pag-i-English natin. Pumunta po, dumako po tayo sa Tagalog naman. Katulad po ng sinabi ko, nasa poppo application po ako at isa rin po akong kumita na dito.
So, disclaimer lang po, ang layunin po ng videong ito ay upang ibahagi ang aking obserbasyon, karanasan sa apps na ito. Hindi po upang husgahan ang mga nandit, nand, nan, gumagamit ng apps na ito kasi ginagamit ko rin ito. So, pagkagawa mo ng account, may mga task kang gagawin. Makikita po ninyo upang mas lalo po ninyong maunawaan ito kung hindi kayo gumagamit ng application na ito ay panoorin po ninyo ang una kong video. Ilalagay ko po muli sa taas upang panood ninyo. Okay, pag um, isa dito ang live streaming. So yung tasking is um, dalawang bagay. Daily, sinabi ko, kailangan mong uh, mag-live at saka umupo sa sinasabi nilang crown seat. Um, I'm not against this. Hindi po ako tutol sa live streaming. Pero in order na kumita ka ng mas mabilis at mag-level up ka, kailangan mong sumali sa mga gamble. Ito yung batuhan ng coins at kailangan mong bumili ng coins para ilaro. Now, tignan natin kung anong ibig sabihin ng salitang gamble at kung biblical ba ito. Alright. Ang salitang sugal ay maaaring ilarawan ng pagbabakasakali na paramihin ang pera sa pangkaraniwang paraan. Hindi direktang hinatulan ng Biblia ang pagsusugal o pagpupusta at iba pa. Gayunpaman, binigyang babala tayo ng Biblia na umiwas sa pag-ibig sa salapi. Mababasa po ninyo sa First Timothy chapter six verse ten at Hebrew thirteen verse five. Hinihikayat din tayo ng kasulatan na iwasan ang mga pagtatangkang guma- yumaman sa madaling paraan. So, tulad ng sinabi ko, walang easy money, lalo na sa social media. Wala po yung word dito na gan- ganon. Mababasa po yan sa Kawikaan thirteen verse eleven at saka chapter twenty-three verse five at matatagpuan rin sa Mangangaral five ten. Ang pagsusugal ay kadalasang nakaugnay sa pag-ibig sa salapi at hindi maikakailang maraming tao ang natutukso dito dahil sa pangako ng madali at mabilis na pagyaman o pagkamal ng salapi. Now let's go back to poppo application. Aside sa hagisan ng gifts na tinatawag or gamble ang word nila, meron ding mga laro doon. Kung titignan natin o susuriin natin ang bawat laro ay talagang makikita mo na all about gambling.
Meron ding tinatawag na trading. Trading is yung palitan. I think uh, it's much better yung trading kesa gambling. No? Kasi yung trading ay isang, ay isang paraan ng business. Palitan kayo pagtitinda. Papalit mo yung tinda mo ng pera. Hindi ko ito sinubukan kasi hindi ko alam laruin yung mga ito. Yung, na, yung mga laro doon, tinignan ko, hindi ko alam. Lalo na yung mga ano yon, mga braha-braha. Tapos, pero nakita ko, natatawa ako, nakita ko yung linalaro ng aking lola, nung inchik na lola ko nung nasa Mongkok ako, no. Tapos pag pare-parehong J, mag, ano yon, basta, basta ganon, hindi ko <laughs> alam laruin yung mga iyon. Mag, magtaya ka lang ng pera, tapos ganoon, may lucky-lucky nga, talagang gamble nga. Habang nasa poppo application ako, hindi ko malabanan ang konsensya, konsensya at paghatol ng aking isipan. Kahit gusto kong ibahin yung gamit nila na ng hagisan, gusto kong ibahin yung, yung word nila na gamble, gamble into hagisan ng gifts. Pero hindi mawawala ang essence nito or hindi matatanggal ang katotohanang nakikipagsapalaran ka ng sense para kumita. I was shocked din nang makita kong binabanggit nila ang salitang hallelujah. Pag naglalaro sila sa gamble, nakita ko na may talagang, ewan ko kung anong mangyayari, bakit may hallelujah. Tapos na, tinitingnan ko yung mga naglalaro, may nagha-hallelujah. They're using these words na hindi yata nila alam kung ano ang ibig sabihin nito. Okay, this is my verdict. Kung sa live streaming ka sasabak, check our purpose, objectives, and desires. Mahalaga po kung anong layunin natin, kung ano yung, um, ano bang rason kung bakit natin gagawin ito. Kung host ka na ng gambling, worth it ba ito? Yep, kumikita ka ng malaki. Pero, kung isa kang Kristiyano, kaya ba ng konsensya mo or ano ba yon? Ito ba ang, uh, ito ba yung tugon? Ay, ano ba yon? Is, ito ba yung conviction mo na okay lang ba? At saka, maganda bang pakinggan na after Sunday service or after praying ay sasabihin mong or magme-message ka sa chat group, sa, sa chat group ninyo? Dahil alam ko may mga sari-sariling chat group na tayo sa poppo application kasi nga may mga agent agency dito. Sasabihin mo dito, lalo na kapag host ka, sino maggagambol? Let's gamble. Sinong bibili ng coins? Di ba? Pangit pa, hindi ko alam. Pero pag yung, yung, yung ginagamit ko yung word na gamble, ah, na hindi maganda sa, sa ano yon, si sa tainga ko.
And, uh, okay, may sari-sarili tayong conviction. May sari-sarili tayong pananaw. May sari-sarili tayong layunin. May sari-sarili tayong um, rason kung bakit ang mga bagay ay ginagawa natin. Hin- ay sinutulad katulad ng sinabi ko, ayokong husgahan ang bawat nandito ang gumagamit ng apps na ito kasi ginagamit ko rin ito. So let's reason out. Sinulat ko dito, ha ha ha. <laughs> Okay. Folks, mga kaibigan, the decision is yours. Ang decision po ay sa inyo. Okay, again, this is L G signing off.